Mga katambayan, November 7, 2025, araw ng Biyernes. Muli po tayong naririto sa Cattle Trading Capital of the Philippines, Padre Garcia Livestock Auction Market. Naririto ho na naman sa ating harapan ang napakaganda at mga dekalidad na baka. Ating aalamin ang presyuhan ng mga ito ngayong first week ng November. Ilang araw na lang ho ay Pasko na. Sir, magandang umaga po. Mga katambayan, isa sa mga baka na dekalidad ngayong araw ng Biyernes. Pwede, sir, malaman kung magkano po? Ano nga ang lahi niyan? Indo-Brazil. Sa Tatay Merong? Yan, mga katambayan, baka ni Tatay Merong. Tatay Merong, magandang umaga ho. Ito po ang kanyang dala na baka. Ilan po ang inyong dala ngayon? Anim, napaka-quality. Yan, mga katambayan. Ang laki ng pasong, kulay itim ang dulo. Na mukha. Magkano nga po?
135.
135,000. Mga katambayan, 135. Ay na po ang tumingin at kumilates. Malalaki ang braso, malalaki ang paa. Pantay ang likod. Ayan, mga katambayan, 135,000 ipinagbibili ang bakang ito. Sir, thank you po. Tatay Merong, thank you. Ito naman ay kasamahan pa rin ng mga baka ni Tatay. Boss Jason, good morning. At Tatay Merong, dalawa. Eh, magkano naman ho, are?
Tigna 95.
Partidang 95,000. Ayan, mga katambayan. Mamimili na lang ho kayo kung ano ho ang inyong kursunada sa dalawang ito. Parehas ho ang halaga. Indo Brazil ang lahi. Ayan, mga katambayan. Malalaki din ang pasong, oh. Si Boss Jason ang may hawak. Parehas po ang halaga ng dalawang bakang ito. Kaibigan, good morning. Boss Jason, thank you. Ayan. Ito naman ang talagang napakaganda, napakagwapo. Si Kuya Noli mismo ang may hawak ng baka. 145,000 hinahalagahan. Ito na ang pinakamakisig na baka na dumating ngayong araw ng Biyernes. Pagka pang materyales po ang pag-uusapan, ay perfect ho ito.
Ready to breed. Ang kagandahan, sabi nga, big bone, malalaki ang braso, malalaki ang paa. Ayan mga katambayan, 145,000 ang asking price. Sa lahat ng dala ni Tatay Merong at ni Kuya Noli, ito ang pinakamakisig ngayong araw na ito. November 7, first week of November. Mga katambayan, 145,000. Ito naman ang isa pa. Bawas sa 100 daw sa Kuya Noli at sa Tatay Merong na baka pa din ho ito. Bawas sa 100 ang halaga. Mga katambayan, maganda na po ang panahon ngayong araw na ito. Kung ikukumpara ho natin noong mga nakaraang araw ay malimit ang pag-ulan. Indo-Brazil ang lahi ng bakang ito. 1 hanggang 2 taon ng edad at ito po ay lalaki. Bawas sa 100,000 hinahalagahan. Ayan ang mukha. Oy, good morning. Kaibigan.
Oy.
Good morning. Ayan mga katambayan. Maraming salamat po. Ito naman ang kaya kaibigan. Dayupay. Mga ilang taon na ho yan? Mga ilang taon na? Ano yan, sa pangkatay na? Ah, sa alagain pa. Makisig din. Sir, iyo sarili yan? Ah, pwede pong malaman ang halaga?
115.
115,000. Mga katambayan, 115 ang halaga ng bakang ito. Ayan. Parang ang gaganda at ang kikisig ng mga bakang dumating na alagain ngayong araw na ito. Pang materialis at pampatining. Ayan ang mga katambayan. 115,000. Ay, bawas pa. Babawasan pa. Ayan mga katambayan. Babawasan daw sa unang halagang ibinigay 115 hanggat hindi nagkakasundo.
Ah, boss, boss, boss.
115,000. Sir, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much.
Mga katambayan, ito naman. Sir, magkano, ano nga? 75? 75 nga yan, ano?
85.
Ah, 85. Talo na igad ang 10,000. Nakatawad. Ayan, mga katambayan. Ito nga po pala ay 85,000 hinahalagahan. Ang katawan ay parang turo na. Ang materyales ay parang turo. Malaki ang posibilidad na malaki ang ilalaki ng bakang ito. Tinanaw ninyo ang paa sa likuran. Wala pang isang taon yan, ano? Wala pa daw isang taon. Ay talaga na mga makikita na magsasampung buwan this coming December. Ayan, mga katambayan, sa ikatlong linggo daw ng November ay magsasampung buwan ang bakang ito. Sir, thank you. Mga katambayan, ito po yung kay Boss Unad. Bakang Lemere. Magandang umaga po. Ayan, mga katambayan, tutok ang araw eh. Magandang klase ng baka.
Mahina na lang may hawak.
Ay, mahina na daw lang may hawak, sabi ni Kuya Rolly. Pampatining. Yan ang paa.
Tagalog ang Tagalog.
Napakahaba ng patay.
Magkano, sir? Magkano, sir, ang halaga?
Asking price.
75? Mga katambayan, unang halaga, 75,000. Anang likuran. 75,000 ang asking price. Mahawas-hawas ang baka. Matalaw. Mga ilang taon na ho yan?
Wala pa isang taon po.
Ah, wala pa isang taon. Ayan, mga katambayan, ha, matangkad nga. Wala pang isang taon, napakataas na.
Matalaw, mahaba. Malalaki ang braso.
Ayan, mga katambayan.
Nandiyan lalaki ang baka.
Thank you, sir. Maraming salamat po. Sir, magandang umaga. Mga baka pa rin ni Tatay Merong. Yung ganyang klase, parang bata pa. Bata pa?
Oo.
Mga ilang buwan na kaya ho yan?
Isang taon pa lang.
Ah, mag-isang taon pa lang. Ayan, mga katambayan. Alaman mo, sir, kung magkano?
Bawas, 70.
Bawas sa 70,000. Mga katambayan, wala pang isang taon ng edad. Future ganado rin. Baka ni Tatay Merong, ha? Malalaki nga ang paa at mahahaba na. Oh.
Ayan mga katambayan.
Oo. Lalagyan mo ng bawas sa 80.
Hinahalagahan ng bawas sa 70.
Walang patira.
<laughs> Wala daw patira sa 70, sabi ni kaibigan. Pag may patira, mga magkano na yan?
Bawas 80.
Bawas sa 80, ah. Malaki-laki rin nga. Direct na pala, direct. Ayan mga katambayan, direct na po tayo. Bawas sa 70.
Tatay nga niya.
Ano mukha, oh.
Kulang na kulang lang talaga sa laman.
Bakit kayo? Kulang sa kumpay?
Pinabayaan na mag-alaga.
Ah, nakakaawa naman. Pero pag ari napataba, ano? Pag napataba at inyo pong nabilit, kayo po ay magaling-galing mag-alaga, ay gaganda at gaganda pa ho ang bakang ito. Malalaki ho ang materyales eh.
Big bone na yun, ha?
Ayan. Kaya nga lang ay kulang sa kain. Ayan mga katambayan. Sir, thank you.